Meron akong video dito na magpapatunay.
Marunong ka mag-Chinese?
在新春到来之际，向友好城市。
Ah. Welcome mga kaibigan. So nandito na naman tayo sa bagong episode ng DawagTV Reacts. So for today, pag-uusapan natin yung isang napaka-viral na current event ngayon sa politics tungkol kay Bamban Mayor Alice Guo. So tara, panoorin natin.
Kinwestiyon ng ilang senador ang pagkatao ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na may koneksyon umano sa isang ni-raid na pogo sa lalawigan. Lumalabas sa investigasyon na walang record of birth sa ospital si Guo at wala ring mga dokumentong nag-aral siya.
Diba?
Nakatutok si Mav Gonzales.
She lied. There were several questions where she lied. Yung pinaka-stark and shocking example ay yung dininay niya na may connection siya sa Hongsheng. Eh nandun na nga sa mga dokumento ng municipal government na siya ngayon ang pinuno. Kung nagsinungaling siya sa isang napaka-obvious na bagay, wow.
Okay. So basically, no, bago nila pinatawag itong si Bamban Mayor is meron na silang pretty much an idea as to kung anong meron siya, kung ano yung background niya, para meron silang something na ipe-present during the hearing. So tuloy natin.
Kaduda-duda para sa chairperson ng Senate Committee on Women and Children ang pagkatao ni Bamban Mayor Alice Guo. Sa pagdinig kahapon, lumabas na walang hospital record of birth si Guo at ang kanyang Certificate of Live Birth nirehistro noong 17 taong gulang na siya. Base sa birth certificate niya, Pilipino ang tatay niya.
17 years old na, oh.
Pero sa mga negosyo, declared ang tatay bilang Chinese.
Ang alam ko po sa tatay ko po ay half Chinese, half Filipino po. Opo.
Bakit po na-delay yung pag-register ng birth nyo?
Your Honor, i-check ko po. Tapos, balikan ko po kayo.
I-check daw.
Bakit at 17 pa lamang ni-register yung birth ninyo? At saan pala po kayo ipinanganak? Sa ospital ba? Sa bahay ba? Sa lying-in clinic ba?
Your Honor, ang sinabi po sa akin sa bahay po.
Sa bahay daw siya pinanganak kaya siya walang hospital records. Pero later on, tatanungin ni Senator Hontiveros dyan kung dati na ba silang may kaya. Bilang Chinese businessman at may kaya kayo, so papayag ka ba na sa bahay ka lang ipapanganak at wala kang <laughs> kahit na ano hospital records? Di ba? Isa na yun sa kaduda-duda, red flag na yun, di ba?
Sa bahay. Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Hindi ko na po.
Wala ring dokumentong nag-aral si Guo dahil homeschooled umano siya. Tanong ni Hontiveros, Chinese national ba si Guo?
Kung mapatunayan pa Yung mga iniimbestiga ngayon ng iba't ibang intel agencies ng ating gobyerno, yung anggulong may surveillance at mayroong hacking activities dyan sa Pogo Hub sa Bamban.
Possibly. Diyan sa Pogo.
Maitatanong, yan ba ay isang matagal nang ipinlano at inilatag na plano gamit ang di umanong kunwaring Filipino identity ni
Possibly, no? Kasi ang Pogo is isang malaking organisasyon yan, eh, no? Isang malaking negosyo. So possibly they planted Mayor Alice Guo dun sa Tarlac para magkaroon ng proteksyon yung Pogo Hub na yon, di ba? Kasi nga naman kung ikaw ay mayroong isang mataas na opisyal na naglilingkod or tumatayo dun sa lalawigan na yon o sa lugar na yon, untouchable yung iyong Pogo, untouchable yung negosyo mo, di ba?
Mayor Alice para magkaroon ng isang foothold pati sa ating political at lumalabas national security sector?
Sabi ni Hontiveros, kailangang alamin kung pareho ito sa Pastillas scam kung saan lumabas na nagbayad ang ilang dayuhan para makakuha ng mga Filipino document.
Sakto.
Hinihingi na ng komite ang Statement of Assets and Liabilities at Statement of Contributions and Expenditures ni Guo para malaman kung saan galing ang kanyang 2022 campaign funds.
Tinulungan din po ako ng mga kaibigan, tinulungan din po ako ng previous administration din po.
Matagal na po ba kayong may kaya mula sa panahon ng ama ninyo?
Eto, tanong na siya.
Or self-made po kayo, ma'am?
Opo. May konting kaya po yung magulang po at nagsikap din po ako, Your Honor.
Di ba may kaya daw talaga yung pamilya nila, may kaya daw yung magulang niya. So bakit ka ipapanganak sa bahay? Ni lying in, hindi. Ni lying in, wala. Pwede ba yun? Di ba? Kung ikaw ay meron naman pera at meron ka naman pambayad ng ospital, bakit hindi ka magpapadala sa ospital kung ikaw ay manganganak na?
Ayon kay Guo, may mga nakilala rin siyang Chinese national dahil sa negosyong babuyan at hindi dahil sa Pogo.
Meron po sila mga restaurants po sa loob na po ng Clark. Binibentahan ko po sila na, supposedly binibentahan ko po sila ng karne po, baboy po. Doon po kami nag-umpisa na
Okay.
Karne daw.
magkakilala po.
And then itong mga, tinitignan ko itong mga incorporators, 3 out of the 5 are Chinese.
Opo.
No. Marunong ba sila magtagalog?
Konti po.
Marunong ka mag-Chinese?
Konti din po.
May impormasyon na fluent daw kayo sa Mandarin.
Konti daw.
Hindi lang konting marunong. Tama po ba?
Marunong po ako sa Mandarin po, Your Honor.
Saan po kayo natuto?
Natuto ko po sa tatay ko po.
Sa tatay nyo?
Opo, at saka
Tingnan ninyo mapapansin nyo pag nagtagalog siya, very prominent yung Chinese accent niya. So hindi ganyan yung natuto lang. Kasi kung ikaw ay Pilipino, first language mo is Filipino, pag nag-Chinese ka, yung accent mo is accent ng Filipino. Kasi yung accent hindi yan natatanggal. Kahit nga sa English, hindi yan natatanggal eh. Pero sa kanya, mas prominent yung accent niya ng Chinese, which means first language niya is Chinese. At sabi niya, konti lang daw. Meron akong video dito na magpapatunay na ito ay hindi konti. Tingnan natin ha.
你好，运城。I am Mayor Alice Guo. In behalf of the Municipality of Bamban, Tarlac, Philippines, we would like to greet everyone a happy Chinese New Year. 在新春到来之际，向友好城市运城人民拜年了，新年快乐，万事如意。你好，运
Yan ba yung konti? <laughs> Yan ba yung konti? Kitang-kita na very fluent siya sa Chinese or sa Mandarin. And there's also a video na nirelease ng Chinese mainland na nire-recognize siya as Chinese. So which means alam ng China, alam ng Chinese mainland na ito ay Chinese na mayor sa Pilipinas. So tapusin natin yung video na to.
Sa mga nakakausap po, tsaka self-study na rin po.
Planong magpatawag ng ilang taga-Bamban para luminaw ang pagkatao ni Guo.
Si Mayor Alice ba at ang mga tulad niyang may mga mahiwagang nakaraan ay mga asset na pinapasok ng China sa ating gobyerno para magkaroon sila ng mabigat na impluwensya sa politika sa Pilipinas?
Possibly. Yung tinutukoy na to ni Senator Hontiveros is kung napanood niyo yung pelikulang Salt, so yung Russia is naglalagay sila ng mga bata, ay nagpapalaki sila ng mga bata na magiging spy nila, and then minamigrate nila yun sa US, at yung mga bata na yun is tinutulungan nila na mapwesto sa mga importanteng agency, kagaya ng CIA, Pentagon, yung mga ganon. So possibly kasi na ganon yung nangyayari kung napanood nyo yung movie ng Salt, no? Pwedeng ganon yung ginagawa ng China ngayon. Naglalagay sila ng mga tao sa mga government offices para magkaroon ng foothold or magkaroon sila ng tao sa bawat agency na yon or offices na yon, and then meron silang spy.
Marami ng ibang kasong ganyan sa ibang bansa.
Sinubukan namin kunin ang panig ni Guo pero hindi raw muna magbibigay ng pahayag ang kanyang opisina.
Very So yun nga no, napaka-importante na matutukan to ng Senado, lalo na sa case ni Bamban Mayor Alice Guo, kasi possible talaga na ito ay mga espiya na inilagay ng China or possible na nagsisimula pa lang silang maglagay para magkaroon sila ng influence sa Philippine politics.
Samantala,
So napakatinding issue nito, no? So yun nga guys, maraming salamat. Thank you for tuning in, and I'll see you on the next vlog. You have a great day.